Good morning mga katabas, at ngayon pala ay magluluto tayo. Pero siyempre mag, mag ano muna tayo ng kalan. Magpaliyab muna tayo ng kalan. Kailangan natin magluto. Pero bago magluto, siyempre prepare muna natin. Eh, magpainit muna tayo ng tubig para makapagtimpla tayo ng mainit-init na Milo. Hindi ako nagkakape mga katabas eh, kaya Milo lang. <laughs> Yun. Prepare natin is yung patola. Yan, binalatan ko na nga pala yung patola para magayat. Yan ang iluluto kong ulam. Ganito nga pala yung luto ko dito. Eh, wala akong rekado eh. Hindi ako nakababa sa bayan. Kaya ang luto ko na to, walang rekado to. Purong gulay lang, saka lagyan natin ng sardinas. Ayan, hinaluan ko rin ng kamuting baging para masarap. Para masustansya yung ulam natin dito. Ayan, hugasan natin. Para ano, siyempre, sinamahan ko rin yan ng sili. Hugasan natin para malinis. <clears throat> Tapos, ayan yung paglulutuan. Ayan, ilagay natin para mamaya dire-diretso na lang. Tapos linisin siyempre natin yung kalat. Lagyan natin sa plastic para hindi kalat-kalat sa paligid. Saka pwede rin yung gamitin ano, eh, fertilizer sa mga halaman. Tabi lang natin dyan. Gayatin natin yung sili. Alam mo naman, mahilig sa sili. Pag sa bundok, maganda yung maraming masustansya sa katawan. Eh sili is maraming itutulong sa katawan yan. Kaya maganda na ang mga lutuin is may halong sili. Hugasan natin siyempre yung kutsilyo at siyempre ay ano ang sili dyan, kakapit. Tingnan natin kung kulo na yung mainit na tubig natin. Hindi pa. Kaya dagdagan natin ng gatong para mabilis kumulo. Yan. Yung mga gatong ko dito maliliit lang. Mga malaking kahoy yan na sinisiwak-sibak ko lang. Tapos yan ang ginagamit ko pang gatong dito sa hulo. Kaya ito na nga pala yan. Yan, magtimpla tayo ng Milo. Para pagkulo ng tubig, eh, timplahan na lang. Bubuhos na lang. <clears throat> Kung nga lang pala ngayon mag-isa dito sa hulo, hindi ko kasama ang pamilya ko. Kaya wala akong kasama ngayon kumain dito kundi ako lang. Ay hindi, kasama ko rin pala yan yung pusa ko nasa gilid na nakikita nyo.
Ay, gala muna tayo. Tagal pa kumulo eh. Hanap tayo ng pandagdag na gulay. Itong mga sigarilyas. Tingnan natin. Medyo bata-bata pang kuhanin natin. Medyo magulang-gulang na yung iba eh. Yung parang mal malutong. Malutong pagkakinain. Yung mga malambot-lambot pa. Kuha tayo kahit mga dalawang piraso. Ito, meron nakuha ang isa. Hanap pa tayo. Baka meron pa dyan. Isang piraso pa. Yan, pwede na yan. Dalawang piraso. May dadagdag na natin isang gulay. Hanap pa tayo ng pwedeng maidagdag. Kahit mga anong mga gulay-gulay na makikita dyan. Ayan, mga puro tanlad nga pala yan. Tapos may mga ilan-ilang gabi. Titingin tayo sa mga sili ko. Maliit pa yung mga sili ko. May ilan palang malaki. Ayan. Mga siling tahid yan. Mga nagbubulaklakan pa lang. Tingin tayo kahit pandagdag man lang na sili. Alam mo naman, mahilig tayo sa sili.